Magandang araw po sa inyong lahat. Robi Domingo's fiancé may isang rare autoimmune disease. Pero bago po ang ating balita, huwag pong kalimutang mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong uploads. Hindi napigilang maging emosyonal ng kapamilya T V host na si Robi Domingo sa muli niyang pagpirma ng kontrata sa A B S C B N itong nakaraang Biyernes, August four, twenty twenty-three. Ayon kay Robi, malaki ang utang na loob niya sa Kapamilya Network na nagsilbi niyang pangalawang tahanan magmula nang maging housemate siya sa Pinoy Big Brother noong twenty eighteen. Nagpadagdag pa sa bugso ng kanyang emosyon ang kasalukuyang pinagdaraanan ng fiancé niyang si Maiqui Pineda. Na-diagnose kasing may sakit na dermatomyositis, isang rare autoimmune disease, si Maiqui at kasalukuyang nasa ospital. Sa pamamagitan ng isang post sa Instagram, ibinahagi ni Robi ang tila roller coaster niyang emosyon nang pumirma siya sa kontrata sa kanyang home network. Mababasa sa post ni Robi, "What an emotional day. This moment has given me a deeper appreciation of what it is to be a kapamilya. I just couldn't stop thinking about my fiancée and her condition while signing this contract. There has been that tug of war of feelings, so maybe that's why the floodgates just keep pouring." Hindi rin nakaligtaang pasalamatan ni Robi ang A B S C B N sa pagbibigay tiwala sa kanya, maging ang kanyang fiancé. Aniya, "Thank you to A B S C B N for keeping me home and choosing me. I am at my best because of you. Mike's, whatever happens, I choose you. Can't wait to sign our marriage contract." Noong August three, twenty twenty-three, isinapubliko ni Maiqui ang kanyang kakaibang sakit sa pamamagitan ng isang vlog at Instagram post. Pagbabahagi niya, ngayong taon sana sila magpaplano ni Robi para sa kanilang kasal matapos nilang ma-engage noong November four, twenty twenty-two, ngunit tila hindi na raw ito matutuloy dahil sa kanyang pagkakaospital. Saad niya, "What was supposed to be an exciting year of wedding planning, preparing for a new home and working on my career, life has other plans for me. I got sick. I have a rare autoimmune disease called dermatomyositis that causes muscle weakness, inflammation, and skin rash." Kwento pa ni Maiqui, April twenty twenty-three nang magsimulang lumabas ang mga sintomas ng kanyang sakit. Nagsimula raw ito sa panunuyo ng kanyang balat, pagkakaroon ng skin rashes, pananakit ng kanyang kasukasuan at madalas na pagkapagod. Dahil dito, minabuti na raw niyang magpa-test at dito niya natuklasang positibo siyang may dermatomyositis. Ayon sa Mayo Clinic, ang sakit na dermatomyositis ay isang uncommon inflammatory disease marked by muscle weakness and a distinctive skin rash.
Bagamat wala pang lunas ang sakit na ito, periods of symptom improvement can occur. Saad ni Maiqui, I already started treatment but the journey to recovery is far from over. There are good days but there are still bad days. I am hopeful that this is just temporary and I will work on getting better one day at a time. Sa huli, nagpasalamat si Maiqui sa lahat ng mga nagpaabot ng dasal sa kanyang agarang pag-recover. Aniya, thank you to everyone who sent prayers and messages of love and support. It meant a lot to me. Maraming salamat po sa inyong panonood. Magkita-kita po tayo sa aking next video. Salamat po.